Guys, eto na yung update kay Alden. Buhay pa rin siya hanggang ngayon, no? Hmm. Tingnan natin. Tanggalin natin yung takip. Ayan siya, oh. At saka ang bilis niya lumaki, guys. Ang laki na niya. Tingnan niyo. Ang laki na niya. Dito tayo sa kabila. Ikot tayo. Tingnan niyo yung nguso niya. Charon! Ay. Ito. Wait, wait. Sip-sip siya ng sip-sip, oh. Hindi niya makita. Saglit lang. Hindi ma... Ano ba yan? Saglit. Ay, umalis siya.
Oh no!
Umalis. Nahiya siya. Ang laki niya na agad, guys. May kahoy kasi sa kabila eh. Nakaharang kaya di niya makita yung nguso. Sip-sip siya ng sip-sip. Ayun. Ayan niya. Namimiss ko si Daniel. Aww. Si Alden matibay, oh. Ang laki na niya agad, guys. Hindi naman siya ganyang kalaki. Tingnan niyo guys yung mata niyo. Ayun, sumipsip na naman siya sa gilid. Ah, hanggang dito siguro yung tubig niya para nakakaangat siya. Dagdagan natin. Buhay pa siya. Bilis niya lumaki, no? Okay, yun lang guys sa ngayon. Tulog yung mga nano kekoks ko eh. Okay, bye-bye. Update ko na lang kayo pag kasing laki na ito ulit ng pating.